Noong 2016, nawala si Evelyn Sayos. Ang kanyang anak na babae ay nagkwento ng pagtakas papuntang Singapore, ngunit ang katotohanan ay nakabaon ng literal na 6 na talampakan sa ilalim ng lupa. Ang septic tank ng kanilang tahanan ay nagtaglay ng isang lihim na aabutin ng 4 na taon bago mabunyag. Mula sa mga pekeng post sa social media hanggang sa mga kahina-hinalang pagbili ng semento, ang kasong ito ay isang halimbawa ng pamamaraan ng panlilinlang. Ngunit tulad ng lahat ng kasinungalingan, ang katotohanan ay kalaunan ay lumitaw, nagbubunyag ng isang krimen na yumanig sa bansa. Ito ang kaso ni Evelyn Sayos mula sa Pilipinas. Isipin mo, bigla na lang nawala ang iyong ina, ngunit aktibo pa rin siya sa social media. Sa simula, maaaring hindi ito magmukhang malaking bagay, ngunit paglipas ng panahon, nagiging kahina-hinala, hindi ba? Ganoon mismo ang naramdaman ng pamilya. Sayos nang mawala sa tunay na buhay si Maria Evelyn Sayos, isa siyang masugid na ina, ngunit patuloy na lumalabas sa Facebook. Ang mas nakapagtataka pa ay kung paano tila walang pakialam ang kanyang anak na si Joanna sa pagkawala ng kanyang ina. Noong 2016, isang kakaibang kwento ang kumalat sa loob ng pamilya Sayos. Ipinahayag ni Joanna Sayos, ang anak ni Evelyn Sayos, sa kanyang mga kapatid na bigla na lang umalis ng bansa ang kanilang ina papuntang Singapore. Ayon kay Joanna Marie Sayos, umalis si Evelyn ng galit sa bahay at lumipad papuntang Singapore. Sinabi ni Joanna na nagpasya raw ang kanyang ina na mag-isa sa isang bahay, dana pagmamay-ari niya roon upang mag-isip at harapin ang kanilang mga hidwaan. Sinabi pa niya na patuloy raw si Evelyn sa pagpapadala ng mga mensahe at pagbati sa kanyang kaarawan sa pamamagitan ng social media. Si Evelyn Sayos, 54 taong gulang, ay huling nakita noong Agosto 20, 2016 at pagkatapos ay bigla na lang nawala. Ang biglaang pag-alis na ito ay nagdulot ng pagkabigla at pagkalito sa pamilya Sayos. Habang lumilipas ang panahon, lumalaki ang mga pagdududa. Napansin ng pamilya na kakaiba ang mga mensahe ni Evelyn, maikli at kulang sa personal na detalye. Hindi siya nag-i-initiate ng video calls o nagpapadala ng mga bagong larawan. Kapag tinanong tungkol sa kanyang buhay sa Singapore, malabo at paligoy-ligoy ang kanyang mga sagot.
Mayroong hindi tama sa buong sitwasyon. Paano maaaring magpasya ang isang babae na bigla na lang mawala at putulin ang lahat ng personal na communication? Dumami ang mga palatandaan ng kawalan ng katiyakan. Nawawala ang pasaporte ni Evelyn at walang record ng kanyang pag-alis sa bansa. Habang pinag-aaralan ng pamilya ang situation, mas maraming hindi pagkakapare-pareho ang nakita sa kwento ni Joanna. Nang lumipas ang mga linggo, buwan at taon, lalong hindi maipagkaila ang pagkawala ni Evelyn. Noong Setyembre 7, 2018, 2 taon ang lumipas, nagpasya ang anak ni Evelyn na si Michael na i-report ang kanyang pagkawala. Sa simula, hindi masyadong nabahala ang mga pulis. Matanda na si Evelyn at sa kanilang palagay, maaaring kusang umalis ito at ito'y isang personal na desisyon lamang. Walang agarang aksyon ang ginawa at ang kaso ay nanatiling mababa sa kanilang listahan ng mga prioridad. Subalit noong Hunyo 2020, dumating na rin ang matagal nang inaasam na breakthrough ni Michael. Habang inaayos ni Michael ang bahay ng kanyang ina, partikular ang kusina, napansin niya ang isang kakaibang amoy na hindi nawawala. Noong una, ipinagwalang bahala niya ito at inisip na baka dahil lang sa ginagawang konstruksyon. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, lalong lumakas ang baho. Nagpasya si Michael na paghukayin ng mas malalim ang mga trabahador sa ilalim ng sahig ng kusina at doon nila natuklasan ang isang nakakagimbal na bagay, ang ID, pasaporte at ATM card ni Evelyn na nakabaon sa ilalim ng mga patong ng semento. Nanlumo si Michael, takot ang bumalot sa kanya. Ang katotohanan na ang mga gamit ng kanyang ina ay nakabaon mismo sa pundasyon ng kanilang tahanan ay lubhang nakakabagabag. Dumaloy sa kanyang isip ang mga pagdududa at tanong, naroon ba talaga sa Singapore ang kanyang ina? Paano kung may mas masahol na nangyari? Natakot siyang mag-imbestiga ng mag-isa dahil baka may mas malalim pa siyang matuklasan. Kinabukasan, dahil sa labis na pag-aalala, kinontak ni Michael ang mga pulis. Dumating sila sa bahay, bagamat noong una ay may pag-aalinlangan, handa silang magsiyasat. Habang nagsisimula silang maghukay, puno ng tensyon ang paligid. Nagtagal ng ilang oras ang paghuhukay hanggang sa maabot nila ang isang hindi tapos na septic tank sa ilalim ng bahay.
Nang buksan nila ito, isang napakalakas at nakakasulasok na amoy ang bumalot sa lugar, halos hindi kayang tiisin ang baho. At doon nakita ang isang walang buhay na katawan, nakakurba sa loob ng tangke at lubog na sa pagkabulok. Ang labi ay nasa napakasamang kondisyon kaya't imposibleng makilala ang tao sa pamamagitan ng mukha lamang. Nagulat ang mga opisyal at agad na isinara ang lugar. Tinawag ang mga paramediko upang tulungan sa pag-aalis ng katawan. Ang natuklasan ay nagdulot ng matinding pagkabigla kay Michael at sa mga autoridad. Paano napunta ang katawan ni Evelyn dito? Sino ang nasa likod ng nakakatakot na krimen na ito? Simula pa lamang ang paghahanap ng mga sagot at malinaw na mayroong nagtago ng isang kakilakilabot na lihim sa loob ng bahay sa loob ng maraming taon. Pagkatapos ng natuklasan, dinala ng mga pulis ang katawan ni Evelyn para sa autopsy sa PNP Regional Crime Laboratory Office. Ang resulta ay malungkot. Namatay si Evelyn dahil sa malalang saksak sa leeg. Kumpirmado ng autopsy na ang pagkamatay ay homicide na may maraming saksak sa kanyang katawan. Ang mga sugat ay brutal. Ang trauma sa kanyang ulo ay nagdulot ng pagkabasag ng bungo. May 5 saksak sa dibdib, 2 sa leeg, at 2 malalim na sugat sa kanang bisig. Malinaw na ang gumawa nito ay puno ng matinding galit at puot kay Evelyn. Natupad ang pinakamalaking takot ni Michael, ngunit kailangan niya ng karagdagang patunay. Isang DNA test ang isinagawa upang maalis ang anumang pag-aalinlangan. Ang resulta ay nagkumpirma sa kanyang kinatatakutan. Ang katawan ay talagang kay Maria Evelyn Sayos. Lumubog sa kanyang isip ang nakakagimbal na katotohanan. Ang babaeng pinaniniwalaan nilang nasa Singapore ay patay na pala, nakabaon mismo sa ilalim ng kanilang mga paa. Agad na napunta ang lahat ng hinala sa dalawang tao na matibay na nagsasabing nasa ibang bansa si Evelyn, sina Joanna at ang kanyang boyfriend na si Ronald James Ruby. Nang walang pag-aatubili, inaresto ng mga pulis ang mag-asawa sa ilalim ng suspetsa ng pagpatay. Noong Hulyo 23, 2020, dinala sina Joanna at Ronald James Ruby sa kustodya ng Dasmariñas City Police. Sa panahon ng pagtatanong, pinilit ng mga pulis na aminin nila ang pagkawala ni Evelyn. Pagkatapos ng lahat, sila ay nasa bahay sa buong panahon. Hindi nila maaaring itago ang katotohanan magpakailanman. Sa ilalim ng matinding presyon, nagpakita na ang mga pagkakamali. Naging tahimik ang silid ng interrogation nang sa wakas ay sumuko si Joanna at Aminin ang nakakagimbal na katotohanan, siya ang pumatay sa kanyang sariling ina at si Ronald James Ruby ang tumulong sa kanya. Ang motibo sa likod ng kasuklam-suklam na krimen ay isang masalimuot na dahilan ng galit at hidwaan. Lumitaw na si Ronald James Ruby ay may matinding poot kay Evelyn. Ang galit na ito ay pinalala ng patuloy na away sa pagitan nina Evelyn at Joanna, lalo na tungkol sa mga desisyon ni Joanna sa buhay at sa kanyang relasyon kay Ronald James Ruby. Ayon sa mag-asawa, ang patuloy na pagpuna at pagmamaktol ni Evelyn ay lumikha ng isang nakakalason na kapaligiran na sa huli ay sumabog sa karahasan. Sa totoo lang, si Evelyn ay isang mapagmahal na ina mula sa Dasmariñas, Pilipinas. Siya ay lubos na nagmamalasakit sa kanyang dalawang anak, isang lalaki at isang babae, na minamahal niya ng higit sa lahat. Ang kanyang paraan ng pagiging ina ay halo ng init at disiplina. Tulad ng maraming iba pang mga ina sa Asya na naniniwala sa mahigpit ngunit mapagmahal na gabay, isang bagay ang sigurado, palagi niyang ninanais ang pinakamabuti para sa kanyang mga anak. Habang lumalaki si Joanna, nagsimulang mag-alala si Evelyn sa kanyang anak na babae dahil sa kanyang pabaya at mapanganib na pag-uugali. Ang buhay panlipunan ni Joanna ay naging masyadong bukas at walang ingat, at sa edad na 16, siya ay nagdalang tao. Ito ang nagtulak sa kanya na lumipat kasama ang kanyang boyfriend na ama ng kanyang anak. Labis na nasaktan si Evelyn nang makita kung paano itinapon ng kanyang anak ang kanyang kinabukasan ng basta-basta. Ayon sa anak na lalaki ni Evelyn, madalas siyang magmaktol kay Joanna tungkol sa kanyang mga responsibilidad at kung paano maayos na alagaan ang kanyang anak. Hindi alam ni Evelyn na ang kanyang mabuting intensyon ay nagdulot lamang ng galit kay Joanna. Sa tuwing pinagagalitan siya ni Evelyn, tumatakbo si Joanna sa kanyang boyfriend at nagrereklamo tungkol sa patuloy na pagpuna ng kanyang ina. Sa paglipas ng panahon, tila lumalaki rin ang galit ni Ronald James Ruby kay Evelyn. Marahil ay nakita niya si Evelyn bilang isang hadlang o baka hindi na niya kayang tiisin ang mga reklamo at sa gayon, isang masamang plano ang nabuo, isang plano na magbabago sa kanilang buhay magpakailanman. Sa araw ng pagkawala ni Evelyn, tinawag siya ni Joanna mula sa ibaba ng hagdan na sinasabing may sorpresa para sa kanya. Si Evelyn, na walang kamalay-malay sa naghihintay na panganib, ay bumaba ng mahinahon na walang inaasahang anumang kakaiba. Ngunit nang makarating siya sa ibaba, si Ronald James Ruby ay nakatayo roon na may hawak na martilyo. Ang kanyang isipan ay puno ng galit. Nang walang pag-aatubili, Hinampas niya si Evelyn sa ulo ng buong lakas. Bumagsak si Evelyn na may masakit na daing at dumadaloy ang dugo sa sahig, ngunit humihinga pa rin siya. Sa pagkabigla at alam na walang pag-urong, inutusan ni Ronald James Ruby si Joanna na kumuha ng kutsilyo sa kusina. Nang walang pag-aatubili, sinunod niya ito at bumalik na may dalang malaking kutsilyo. Sa isang nakakatakot na kilos, sinaksak nila ng maraming beses si Evelyn upang siguraduhin hindi siya makakaligtas. Pagkatapos ng brutal na pagpatay, dinala nila ang walang buhay na katawan ni Evelyn sa septic tank sa ilalim ng kanilang bahay at itinapon doon. Akala nila ay nakabaon na nila ang kanilang lihim magpakailanman. Pagkatapos mag-order ng graba, buhangin at semento, hinalo ni Ronald James Ruby ang mga materyales upang ibaon si Evelyn sa loob ng septic tank. Akala nila ay ito ay isang permanenteng solusyon, ngunit mali sila. Habang lumilipas ang mga araw, nagsimulang mamaga at mabulok ang katawan ni Evelyn sa madilim at walang hangin na tangke na nagdulot ng hindi matiis na baho. Napansin ng mga kapitbahay ang masamang amoy na nagmumula sa bahay at may mga ulat na si Ronald James Ruby ay madalas na nakikita na naghahalo ng sariwang semento, desperadong sinusubukang takpan ang lugar. Sa tuwing lumalakas ang amoy, si Ronald James Ruby ay nasa labas, siniselyuhan ang mga bitak at naglalagay ng mas maraming semento upang itago ang kanilang kasuklam-suklam na krimen. Samantala, si Joanna ay may ibang plano upang mapanatili ang hinala. Nagpasya siyang magpanggap bilang kanyang ina online, regular na ina-update ang Facebook account ni Evelyn at nagmemensahe sa mga kapamilya na parang walang nangyari. Ginawa niya ang lahat upang mapanatili ang pantasya. Nagpo-post ng mga birthday greeting mula sa account ni Evelyn at sumasagot sa mga kaibigan at kamag-anak na parang normal lang ang lahat. Para sa lahat sa social media, tila buhay at maayos si Evelyn. Ang panlilinlang na ito ay epektibo sa loob ng mahabang panahon. Walang nagduda sa pagkawala ni Evelyn dahil tila aktibo pa rin siya online. Ngunit nang matuklasan ni Michael ang katotohanan, unti-unting nagkawatak-watak ang web ng kasinungalingan. Si Ronald James Ruby ay sinampahan ng kaso sa ilalim ng Article 248 ng Revised Penal Code para sa kasuklam-suklam na krimen ng pagpatay. Si Joanna naman ay hinaharap ang parricide sa ilalim ng Article 246.
Isang krimen na yumanig sa mismong pundasyon ng kanilang pamilya. Sa ngayon, walang pampublikong impormasyon tungkol sa sentensya kina Joanna Marie Sayos at Ronald James Ruby para sa pagpatay kay Maria Evelyn Sayos. Ang pinakabagong ulat ay nagpapahiwatig na sila ay inaresto at sinampahan ng kaso at pareho ay nananatili sa detensyon sa isang hindi ipinapahayag na lokasyon dahil sa sensitibong kalikasan ng kaso. Ngunit ang mga detalye tungkol sa kanilang paglilitis at sentensya ay hindi pa naibubunyag. Posible na ang paglilitis ay patuloy pa rin o hindi masyadong sakop ng media. Ang kaso ni Evelyn Sayos ay nagbubunyag ng isang nakababahalang katotohanan na nagtatago sa ilalim ng mukha ng isang normal na pamilya. Siya ay isang mapagmahal na ina na, sa kabila ng kanyang paghihirap sa mga pabayang desisyon ng kanyang anak, ay patuloy na nagbukas ng kanyang puso at tahanan kay Joanna at sa kanyang boyfriend. Ngunit bilang kapalit, ginantihan nila ang kanyang kabutihan ng malamig na pagpatay dahil lang sa pakiramdam nila ay sobra siyang nagmamaktol. Naway magkaroon ng kapayapaan si Evelyn Sayos at naway magtagumpay ang hustisya laban sa mga nagtaksil sa kanya.
Salamat sa panonood.